Okay mga katornikels, merong dumating dito. Isang pasalubong mga katornikels. Yan. Fuel pump. Dinala ng customer. Pinapagawa. Namamahalan siya mga katornikels sa ano, sa mga brand new. Kaya mga katornikels, nagkanda loko-loko na, napabayaan. Yan, pang Mio I. Nangapungpong mga katornikels, ayan no. Yan, kaya gagawa natin ng paraan niya mga katornikels. Meron kasing kamahalan to mga katornikels. 3 plus.
Pwede na!
Tapos pag nagawa natin, lilinisan natin mga katornikels yan no. Gagawa natin ng paraan niya mga katornikels para hindi na makaano si boss manager. Kasi siya ay namamahalan.
Di totoo yan.
Eh, low budget siya mga katornikels, kaya gagawa natin ng paraan. Tara na mga katornikels, tirahan na natin. Baka tirahin pa ng iba. Let's do this. Okay mga katornikels, ito yung ano, kukudkurin natin dito mga katornikels, yan. Papalabasin natin yung tanso niya mga katornikels para mainang natin. Iinangan natin dito mga katornikels para matibay. Tapos lalagay na natin doon. Sige mga katornikels, tara na! Tirahin na natin! Baka tirahin pa ng iba! Let's do this!
3 weeks later.
Okay mga katornikels, dapat kudkurin mo ito mga katornikels na tiyaga-tiyaga lang. Kudkurin mo ng tiyaga-tiyaga. Papalitawin mo yung tanso niya mga katornikels. Yun mga katornikels, lumitaw na yung isang ngipin niya oh. Ayan oh. Yung tanso. Papalitawin pa natin yung dalawa para mainang na natin. Dapat mga katornikels, pakalitaw-litawin nyo yung tanso niya dito, yung ngipin niya, yung natitira para matibay siya pag ininang. Kasi pag hindi nyo pinakalitaw yung ngipin nito mga katornikels, yung tanso niya, matatanggal din mga katornikels sa katagalan, di man siya magtatagal.
Bola lang yan.
At paka ano nyo yung ngipin ng ano, yung natitirang tanso. Yan, pakasudsud nyo mga katornikels. Okay mga katornikels, ito na po, nakudkod ko na na maayos. Tapos iiningan natin mga katornikels.
Lalabas na natin yung malupit natin pang inang. Iinit na natin mga katornikels para mainang na natin yung ano, yung kanyang wire. Yan. Yan mga katornikels, nakikita nyo. Napalabas ko na yung ngipin niya ng ano, ng tanso. O sige mga katornikels, hinga na natin. Tara na!
6.5 hours later.
Habang pinapainit natin pang inang natin mga katornikels, ito na rin yung titirahin natin. Ayan mga katornikels, na ano rin, na nasira din mga katornikels. Yan, nasira din mga katornikels. Kukudkurin din natin mga katornikels para mapalitaw natin tanso niya dito. Para maano natin. Tapos lilinisan ko ito mamaya mga katornikels. Kaya pala mga katornikels, ulitin ko. Dinala dito to na mga walk-in na customer. Sinabi sa akin kung masusolusyonan pa para makatipid. Kaya pag ano mga katornikels, hindi po natin itatry ito. Pero ang sabi ng customer mga katornikels, bago ko kinuha to, ang sabi niya, gumagana daw yung ano nito. Bigla na lang daw nag-shutdown. Bigla na daw namatay. Pero gumagana daw to. Nung binuksan nila, yun na nga, bulaga. Wasak-wasak ang mga wire. Kaya mga katornikels, kukudkurin na natin to. Tara na! Kudkurin na natin! Baka kudkurin pa ng iba! Let's do this!
A few moments later.
Ayan mga katornikels, nakudkod na natin. Ayan na siya. Lumitaw na yung tanso niya mga katornikels. Ngayon, iinangan na natin mga katornikels para mabigyan na natin siya ng wire. Tapos, iinangan din natin to mga katornikels. Bibigyan din natin ng wire. Lilinisan muna natin siya dito. Lilihain ng konti para dumikit yung panginang mga katornikels. Padaplis-daplis lang mga katornikels, pwede na yan. Tanggalin lang yung mga libag-libag, yung mga dumi-dumi. Ulitin ko mga katornikels ha. Umaandar po ito nung ginagamit ni boss manager, ang kwento niya sa akin. Tapos biglang nalubak
Stop! Sabi ko na stop!
ng konti. Yun. Tulak siya pa uwi.
So weird.
Okay mga katornikels, hinangan na natin. Tara na! Ito yung magiging wire niya mga katornikels. Bibigyan muna natin siya ng ano. Painitin muna natin yung tanso niya mga katornikels para pag nilagay natin to, didikit siya ng maayos.
Yan mga katornikels, nainang na natin. Paingay muna natin na siyang konti, tapos ito naman. Yan mga katornikels, nainang na natin. Bigyan na natin siya ng ano. Check mo muna kung matatanggal siya dito mga katornikels. Kasi baka matanggal siya. Hawak-hawakan mo. Kaya matibay na. Tapos bigyan na natin yung mga ano, wire. Huwag kayong mag-alala mga katornikels. Baka sabihin nyo balang araw matatanggal to. Hindi naman mga katornikels. Sa dami ng dami ng ginagawa ko, baka ito pa lang yung matatanggal.
Ang galing mo sumagot. Ang lakas makasa.
Ayan na mga katornikels. Nainang ko na. Yan mga katornikels, matibay na matibay na to. Kahit kagatin mo pa to mga katornikels, di matatanggal to. Yan. Lilinisan natin mga katornikels. Marami siya kasing dumi-dumi dito. Yan mga katornikels na ano, nainang na natin. Bibigyan pa natin yung isa dito mga katornikels para matibay. Inangin na natin yan.
Yan mga katornikels, na ano na, nainang na natin. Pagbubukod na lang natin siya mga katornikels. Tara na! Hugasan ko muna to mga katornikels para malinis tignan.
2,000 years later.
Lalagay na natin mga katornikels. Yun. <clears throat> Yun na mga katornikels, nakita nyo? Panay rimachi. Yan. Kung walang knowledge, walang power.
Saluduhan kita. Hey!
Okay mga katornikels, eto na, pinormahan ko na. Oop. Yan na mga katornikels, na ano na, nainang na natin lahat. Lagay na natin yung kanyang ano, yung malupit na rubber. Pasok na natin. Yan. Yan mga katornikels, na ano na, napormahan na. Ayan na siya mga katornikels. Todo secure na yung ano natin mga katornikels. Tapos, ito na naman yung lalagay natin dito.
Medyo ma-details talaga to mga katornikels ha. Tiyagaan lang dito mga katornikels, tiyagaan lang. Yan mga katornikels, tapos dito tayo. Natapos na mga katornikels, yan. Kitang-kita nyo naman. Tapos na ang project. Yan. Yan mga katornikels. Tapos ita-try na nila mga katornikels. Okay naman yan mga katornikels. Kaya kung gusto nyo DIY na ganito, yan. Ganitong gagawin nyo. Okay mga katornikels. At hanggang dito na lang. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na katulad nito. Bye-bye! Peace!